Hello, magandang tanghali po sa inyo. Papasok na ako, no? Meron akong schooling ngayon at meron ako nabasa dito muna sa ating comments, at least makapagsagot man lang ako ngayong araw kasi baka hindi na ako makapag-upload mamaya. At tulong ko na rin po sa inyo. So baka merong mga magtatanong ng ganitong klaseng tanong din. Yan po yung tanong niya sa baba. So ang sabi niya kung kailangan ba daw talagang magpalit pa ng freon pagka daw nagpalit ng compressor. So ano nga ba ang ginagawa pagka nagpalit tayo ng compressor? Yung compressor po, yun po yung parang pinakapuso ng ating split type aircon. So pagka tinanggal yon ay tanggal din yung mga connection ng tubo o yung dinadaanan ng ating freon o ng refrigerant. So sa madaling salita, sisingaw po talaga yung mga freon natin o refrigerant at kailangan po talagang palitan na rin lahat. So yun, yes, opo, pagka nagpalit ng compressor, papalitan din po yun. At kung tinatanong nyo po kung magkano, iba-iba po kasi yung mga pricing niyan. Usually mga ranging yan mga nasa 4,000 pataas kasi yung mga freon po ngayon ay mahal at kasama na po dun yung labor. So yun, iba-iba naman po yung mga prices ng bawat technician at bawat mga shop, kaya hindi rin po makapagbigay ng saktong pricing. So yun, ganun na lang po yung range na binigay ko, at least nasa gitna kasi yung iba mas mababa pa, yung iba naman mas mataas. Sana makatulong po.